Hello guys! Welcome to my vlog! Ayan guys, dito tayo sa mga spotted seal. Ayan po, seal. Ayan, makikita nyo dito guys, iba-ibang klaseng mga seal. Ayan o, oh, yung mga spotted seal. Ayan na, dito ako sa my North Pole in the Arctic Ocean, in here in the Ocean Park. At dito ang laki-laki guys, at ang dami-daming mga pin, mga pinned marine mammal here. Ayan po, yan ang makikita natin. Ayan po yung nakikita nyo sa mga picture na ang daming mga spotted seal. Ayan po. Then ito, dito, nandito yung malak- malaking walrus. Ang laki-laki dito. Ayan. Naghihintay kami dito na lumabas.
Ayun, malaki.
Tingnan nyo guys. Ayan, ayun o. Nakikita nyo na ba? Ayan, ang lalaki kaya nila sa personal. Dito lang po yan sa may Ocean Park sa Hong Kong. Ayan, ayan.
Pinapakain nila.
Pinapakain sila. Ayun. Ang lalaki kaya nila. Ayan, eto. Hmm, tingnan nyo, lipat naman sila sa kabila kasi may pagkain.
Ayun, ayun na.
Ayan, tingnan nyo guys, di ba? Ang laki-laki. It's time to feeding. Ayan, nagkaway-kaway pa sila. Ang saya-saya kasi pinapakain na sila. Hindi lang yan ang makikita nyo guys. Ang, <laughs> ang dami pa. Kaya tapusin nyo tong video para makikita nyo yung mga iba't ibang klaseng mga mammal dito. Dito po sa Hong Kong yan. Pumunta ako sa Ocean Park that time. Ayan po, ayan. Tapos na silang kumain. Kaya, ayun, nag-swimming-swimming na. Tingnan nyo guys. Ang lalaki niyan sa personal pag makikita nyo. Ayan, ayan, naglalaro. Ayan, ano sila, good mood kasi nakakain na sila.
Naghahanap pa ng pagkain. <laughs>
Ayan, humihingi pa yata. <laughs> Humihingi pa ng ano, more food. Ayan, lilipat sila kabila. Ang laki-laki yan, paikot-ikot lang yan sila guys.
Saan na yun?
Ayan, maaaliw ka talaga. May mga sila yun pa dyan na nagkikiss sila sa yung taga-feed. Ang sweet-sweet din. <laughs> Kaya yung nagwa-watch kami sa kanila, ayan, nag-enjoy kami kasi ang sweet din. Ayun pa pala, ayan siya.
Ayan. Ayan, swimming, swimming time. Ang dami ring mga nagtutour di, dito sa Ocean Park. Everyday talaga maraming tao na pumupunta. Lalo na guys, pag birthday, time birthday mo is walang bayad, free lang pag pupunta ka sa Ocean Park. Ayan na sila. Ayan, nagwe-wait pa na siguro na naman sila ng pagkain para makakakain sila. At dito tayo sa Sea, Sea Ice. Ayan, dito nyo makikita ang iba't ibang klaseng mga mammal, yung mga sea lion, yung mga spot, may spotted na, na sea lion. Ayan, ayan po. Yung first na nakikita nyo, ayan, ayan, the, waro, the walrus Adobinos rosmaros. This is a large pinniped marine mammal with discontinuous distribution about the North Pole in the Arctic Ocean. Ayan po, yan, the walrus. Ayan ang pinakamalaki guys. Ayan. Pabalik-balik lang siya kay naglangoy yan. Ayan, oh, ayan. Si Pacific Walrus. This is the one la large, large pinniped marine mammal. Ayan po siya. Ayan, ang laki-laki. Ayan siya, dumating na. Ayan. Ayan, nag-ano pa siya, parang nagsikma ata. <laughs> Yun ang pinakamalaki guys. At eto ang, ang sweetie-sweetie na si Lion. Ayan po, kumakain siya ng isda. Ayan, pinifeed siya. Tingnan nyo guys, ang cute-cute nilang tingnan. Ayun, nagsi-ano na sila. Silabasa na kasi alam nila na it's time to eat their food now. Ayan. Oh. Tingnan nyo. <laughs> Mm. Asus, ayan. Mm. Tingnan nyo guys. Ayan, makain. Tapos susunod rin yan sila. Tingnan nyo guys. Yan pa isa. Ah, diba? Ang, oh, <laughs> pahabol pa na paano. Pagkain. Ouch. <laughs> Ah, tingnan nyo. Ayan. Alis na sila. <laughs> Ayan, sumusunod na sa amo. Ayan, sumusunod na sila. Saan kaya sila pupunta?
Ayan. Meron pa yan marami sa baba guys. Diyan sa, ayun. Ayun, ayun, nakikita nyo. Ayan. Si swimming, swimming. Kaya enjoy watching guys. Tapusin nyo po yung video kasi marami pa kayong makikita dito. Ayun na naman. Ayan oh, nagkikiss. <laughs> Ang sweet-sweet. Ang lambing din. Para ding mga baby sila. Na kung aalagaan mo, ayan, nagpapa, ano, naglalambing. <laughs> Marunong din silang maglambing guys. Oh, di ba? Ayan. Dandan, ayan na siya, ayan. <laughs> Ayun. Nagsiswimming na. Isda rin yung kinakain nila guys. Yung binibigay nila. Ayan na, lumabas na naman. Yan, meron doon galing sa ano, <laughs> sa loob. Ayan, ching. Ayan. Nagsiswimming na. Ang cute-cute kaya nilang tingnan. Ayan, lumabas na yung iba. Nagwe-wait siguro sila na may pagkain na naman na ihagis. At ito, sa ibang ano naman to, sa kabila. Ayan po. Ayan, ang daming mga sea lion. Ayan, ang laki-laki talaga dito sa Ocean Park, guys. Yung ano nila, yung mga space nila na itong mga sea lion. Ang sobrang laki talaga dito sa North Pole Pacific. Ayan po. Ayan sila. Ang lalaki nila. Ayan, mga spotted seal. Ayan po. Iba-iba silang place na parang sineparate. Sineparate silang lagay sa mga aquarium. Ayan. Oh. Ayan. Ang laki-laki nilang space na mag, ano, magsiswimming.
Ayan, tingnan nyo guys. Thanks for watching. I hope nag-enjoy kayo guys. Yan, kung mag-tour kayo dito, ayan, punta lang kayo sa Ocean Park. At para ma-encounter nyo at makikita nyo ng personal itong mga spotted seal, sea lion. Ayan po.
Nawala na.
Mamaya makikita nyo rin sa ibang place na naman na ang lalaki din nila.
Si Pacific Walrus. Odobenus rosmarus
Yan, ito, Pacific Walrus.
Yan na siya.
Odobenus, Rosmarus, Diveros. Ayan, ayan sila. Ayan. Yung kanina, yung walrus, yun ang pinakamalaki na nakikita nyo. Yung sa first kanina, yung sa video. Ayan. Whole day akong pumunta dito. At ito, iba na namang place. Oh, ayun sila, oh. Parang arko-arko siya. Tapos, ayun, magtawid-tawid lang sila pabalik-balik. Tapos kami, nandito kami sa gitna. Ayun, tapos makaangat ka lang yung parang magtingala ka. Kasi sa, ano sila, sa may uluhan sila, ano eh, mag, ano din doon, dadaan doon. Parang ma-bridge nila kunuhay. Tapos kami nasa gitna, yung mga nanonood. Yung mga, ayan, oh, tingnan nyo, side by side. Ayun, marami yan sila. Ayan. Ang cute nga nila pag pupunta sila sa, ano, sa taas, ayun, makati, magtingala ka. Parang nakakatakot na parang, ayun, oh, oh, oh. <laughs> Laki-laki talaga dito sa, ano, sa Ocean Park, sa place nila. Ayun na, oh, ayun. Tapos nasa gitna kami, nagwa-watch sa kanila. Oh. Oh, andun sa taas. Ayan, parang ano sila, yung tumawid sila sa bridge.
Journey, continue your journey, said by arrow.
<laughs> Sabay, side by side.
May pahabol ba kung saan?
At ito, yung exit na, ayan, palabas na ako at pupunta na naman ako sa ibang place na naman.
Migrating for survival, polar animals travel vast distances to find food they need to survive.
Ayan, mga survival. Doon sa kabila, ano lang siya, hilera lang pa rin sa isang ano lang siya dito ha, isang place lang. Pero iba-iba sila na masam, mga aquarium na nilagay. Klase, ayun oh, dyan ako kanina sa gitna na yun nakikita nyo na yung tumatawid yung mga walrus, walrus, ayun oh, nakikita nyo pa, ayun oh, sa ibabaw, yan.
Tapos mamaya makikita nyo, puntahan naman natin ang mga lion doon na yung open lang sa may sa ano outdoor. Dito muna itong ano rin, si walrus din, si Larga. Ayan, ang laki-laki rin kaya niya. Isa lang siya dyan, tapos yung mga kasama niya is yung mga spotted seal. Yan, mamaya yung i-point ko na nagaganon yung kamay ko, tapos dadaan sila. Ang cute-cute kaya nilang tingnan, guys. Ayan, mag-ano yan siya sa baba. Mag-uupo. Ayan, oh, tingnan niyo. Oh, kasi yung kamay ko parang ginaganyan ko. Tapos, ayan, dumadaan sila. Parang nafe-feel din nila. Ayan, oh, tingnan niyo, di ba? Nice! Parang mga ano rin sila, may pakiramdam. <laughs> Pag may tao na magta-touch sa ano, sa dito sa may parang window, ayan, sa may wall, ayan, magano din sila, lalapit din sila. Ayan, mamaya bababa yan siya, mamaya parang uupo siya. Hindi siya mag, ano siya, ayun na, oh, ayan, nababa na siya. Oh, tingnan niyo. Si Walrus. Tapos may kasama din siya, ayun, oh. Maliit lang yun, maliit. Yung spotted
Ang male pala up na ano siya, to one hundred fifty kilogram.
Yan lang siya lagi. Oh, tumitingin.
Ayan, bumaba na pala siya.
Nagwe-wait. O nagtithink.
Tapos yung female is one hundred kilograms ang bigat.
Ano yung gagawin niya.
Ito po yung harbor seal.
Yung pagpasyal ko dito guys sa Ocean Park is ayun, gabi na ako nakauwi.
Ayan, coming na naman siya.
Pero hindi ko napasyalan pa lahat ha.
Ito yung ano, yung mga pa, uh, pups.
Sa daming papasyalan dito. Meron dun sa kabila, ayan po, nagano naman.
Pups swim within minute after birth.
Dun sa kabila yung mga rides, ayun, konti lang yung sinakyan ko kasi yung iba, takot akong sasakay.
Yan. Yan po si Mother
Dito ako nagtatagal, nag-i-enjoy na nag-watch sa mga spotted seal, mga walrus, mga sila dito, mga spotted seal.
Skeletor Pups. Ayan o,
Ayan po, yung mga spotted seal, uh, seal is uh, are unusual among true seals in that they annual, annually form family groups consisting of a female or male and male and a pup during the breeding season.
para akong tralala nito. Thanks for watching. I hope nag-enjoy kayo guys. Bye-bye!